Yeah. QC.
Cheers.
Cheers.
Mm.
Sarap siya ah.
Mm. Hello mga kakidi!
Hello mga kakiti!
Hello po, kamusta po kayo? So today po, magluluto tayo ng...
Crispy fried kangkong.
Yan, lulutuin po ni Love yung crispy fried kangkong po natin.
Yun. Oh, parang mag-chef po ako ngayon.
First time din namin matatry ito.
Kaya eto na, takpan natin.
<laughs> Samahan niyo po kami.
So ayun po mga kakiti, umpisan po na natin ang crispy fried kangkong. Kaya ang pinaka main ingredients dyan, ito po, kangkong. Yung press.
Fresh na fresh.
Press na press. So ayun po. Kailangan lang po natin buksan. Tapos meron po tayong ano rito, palanggana na may tubig. Kailangan lang po natin dito yung dahon. Dahon ng kangkong. Po.
Siyempre, uso yung virus ngayon, kailangan gulay-gulay muna tayo.
Kaya nga po. Opo, kailangan yung tawag nito, healthy.
Oo, kailangan malakas yung ating immune system.
Healthy po siya. Tapos mura. Tsaka masarap. Yun yung crispy fried kangkong po natin.
Pero natikman mo na yung ganyan, Labs.
First time pa lang.
First time din. <laughs> Sarapan mo yan, ah. Pwede rin siguro ano yan, ulamin.
Mga ulamin, pwedeng merienda. Yun, no? Kailangan po, malinis po yung mga kamay natin para hindi po tayo magkasakit. Tsaka hugasan po natin mabuti ang mga gagamitin natin mga sangkap.
Subukan natin yung crispy fried kangkong nila. <laughs>
Portable. So ayun mga kakiti, tapos na po tayo magtanggal ng dahon. Kaya lilinisin po natin ng mabuti.
Oo. Kailangan ano, tsaka 3 times wash.
Kailangan po ng magugas ng kamay.
O kaya kung nakikita nyo madumi, di ba?
Opo. Apat.
Mas maigi eh.
Oo. Kung pwedeng apat na beses.
Oo.
Yun po yung ating dahon ng kangkong.
Pagkatapos natin banlawan, susunod naman natin yung
Susunod po natin yung mga sangkap.
para masarap yung ating crispy fried kangkong.
Yun po. So ayun mga kakiti, second step po tayo.
Kailangan po natin ng dalawang itlog. Oh, tanda lang.
Bakit bawal na ba?
Hindi naman.
Sabi nila pag binuksan mo na yung itlog tapos buo, babae. Eh di yung una, lalaki.
Hindi naman siguro. So yun. Tapos, shake, shake lang.
Shake, shake, shake.
Halo-halo.
Tapos, yung ating
Then, sunod po natin yung ating cornstarch.
cornstarch.
Kahit anong klase, basta cornstarch. Ay, kahit anong klase brand.
Oo.
Then, harina.
Tapos, para may lasa.
Tapos para may lasa, crispy fried. Breading mix. Sakto. So yun mga kabiti. Then, haluin ulit. Hanggang mix na lahat.
So, yan po. Namix na natin ang ating sangkap. So, let's go!
Mix na po natin.
<laughs> Let's get it!
So ayun po mga kabiti, pinapainit muna natin ang mantika.
So, ayun. Painitin muna natin ang ating mantika.
So, ayan po mga kakiti. I-dip lang po natin. So, yun na. Wow.
Kailangan lang po maging siyang golden brown para crispy po yung kangkong natin.
Yum, yum. <laughs>
Yun ho.
Kailangan po siyang golden brown.
Po, golden brown na.
Golden brown na po siya mga kakiti. Lagay lang po natin dito sa may para tumulo yung mantika.
So, ayan po. Luto na ang ating crispy fried kangkong. Gawin naman natin yung kanyang sausawan. Mga kakiti, ang ating sausawan.
Para lalo sumarap ang ating crispy fried kangkong.
Ketchup.
Lagyan natin ng
Tapos, mayonnaise.
mayonnaise.
So, ayan po. Ito na po yung finished product natin. Fried kangkong. Heart shape pa talaga.
Yan mo. Parang crispy nga.
Tikman natin, no?
Oh, taste test na po tayo mga kakiti.
Sarap. So, ito yung sa akin yung heart. Tingnan niyo po, napakaganda ng pagkakagawa niya. So, bago po kayo kumain, make sure po na clean po yung mga hands natin at nakapag-pray po kayo kasi kami po tapos na. So, unang subo po para sa inyo. Cheers.
Cheers. Sarap siya ah. Hindi mo malasahan yung ano, kangkong.
Ang sarap nga eh, parang ano eh.
Parang lang sa manok. Chicken joy. <laughs> Sarap pala.
Loves, kanin!
Yun po. Pwede po siyang merienda, pwede po siyang kanin.
Pero ako parang gusto ko siyang parisan ng kanin.
Ulam.
Pero ah. Okay. Sarap. First time ko lang matikman tong fried kangkong na to. Tingnan natin may kanin. Sarap. Ngayon po na nauso yung mga sakit po, kailangan healthy po yung mga kinakain natin.
Healthy na po, affordable pa.
Oo.
Low budget. Sarap nga.
Oo, first time ko lang natikman to.
First time po namin natikman to.
Ba't yun parang may karne siya, no?
Oo. Tsaka yung kangkong di mo malasahan.
<laughs> Yung kangkong po ano, may lasa yung kangkong eh. Yung malinamnam, na?
Bagay na bagay.
Ang sarap. Kaya sa kanin.
Ang lutong mga kakiti.
Ang sarap. Lagyan natin kanin. Ginawang sushi.
Pati yung kangkong na-crispy na rin. Dahil
Tsaka yung kangkong parang malinamnam yung lasa niya, no?
naprito natin. Oo.
Sarap.
Sa mga anak po natin na may, hindi mahilig sa gulay, subukan nyo mga kakiti. Ba? Okay lasa.
Sarap.
Parang chicken joy din ah.
Masarap siya. Try nyo po. Nakita nyo naman po kung paano ginawa po nila, di ba? Ang sarap ah. Walang halong biro.
Subukan nyo mga kakiti. Try nyo po. Siyempre kailangan merong ano, pantulak.
Sarap. Try mo sa kanin. Sarap. Narinig niyo po. Diba? Ang sarap pala nito.
Parang may karne.
Kaya nga eh.
Sarap pala nito.
Ang sarap. Sarap.
Crispy. Highly recommend Mura na tapos masustansya pa.
Try nyo po, hindi po kami nagbibiro, masarap. Nakita ko yung fried kangkong na ito, ano eh.
Si baby.
Sa Balet Kapampangan ba yun?
Meron ba? Ano ito?
Ay, basta nakita ko sa isang ano, kainan. So, na-amaze ako kasi nga kangkong, di ba? Lalo na yung mga bata, magugustuhan po nila to. Yung si baby po, gusto-gusto niya.
Gusto ni baby. Kala niya kumain siya sa Jollibee.
<laughs> Tapos tubo. Ang sarap niyang ulamin, no? So, yun po mga kakiti. Nakita niyo naman po kung paano ginawa ni Labs yung fried kangkong natin. Try niyo rin po. Thank you po for watching. Bye-bye! Kung di pa po kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, please click subscribe
And click the notification bell
para updated po kayo sa aming mga susunod na video!
para updated kayo sa aming mga sunod na video!
Closed doors, I'm a fool for your love.